Ayan na, ayan na. Grabe, ang bilis. Uy, overshoot pre, overshoot, overshoot pre.
Ayaw, Kol! Ayaw, Kol! Bata pa ko, Kol!
Pre, overshoot pre. Muntik na sa motor. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Oh, ang ganda. Ayan na, ayan na, mga big bike, boss, big bike, boss. Hello, bilis.
A few moments later.
Ha?
Yan nga yung mga nag-overshoot kanina.
Yun, mga tropang idol, wasak.
Yung sunod-sunod Kawasaki.
Doon sa ano?
Oo.
Grabe, mga tropang idol. So, yun nga.
one thousand.
Wasak na wasak.
Hmm.
Isang Kawasaki one thousand, mga tropang idol, yung nadali. Sa yun sa mga nakasaksi, mga tropang idol, nag-overshoot tapos bumangga siya sa truck.
Overshoot yan pag ano, no? Yung tinan mo yung step.
Truck ba? Sabi?
Truck, oh. Truck daw.
Sa truck. So, sana okay lang yung driver nito.
So yun, mga lodi, wasak na wasak yung thousand.
Wasak na wasak, oh. Grabe, dol.
Nagpaso, kamusta kaya yung rider?
Ayun, oh, mga ano. Grabe, mga tropang idol. Wasak na wasak yung ano.
Wala nagbantay.
Matulin to, mga tropang, ano.
Mga lodi.
Ayun, oh.
Hindi ang nangyayari dito pag sobrang tulin mo. Marilaque.
Ayun, oh. Grabe, dol. Sayang ang motor, dol. Dito nag-overshoot, dyan siya bumangga. Oh, yan, yan, yan. Siyempre, kurba to eh.
Overshoot yan dito.
Kurba to eh.
Lagpas. Yung step niya kita.
Grabe.
Sabi ng truck sa tago, no?
Oo, kasi papunta pa sila eh.
Oo.
Paakyat ka lang.
Oo.
Grabe.
Kawasaki one thousand Ninja. Si, ano to, Kawasaki na to.
Ha? Kaya huwag ka magpulot-pulot. Bawal yan eh sa video.
Ayun, oh. Ito yung ano, warak, oh. Ganda pa naman.
Pa naman ang ano, naka-ulins oh.
Eh, tsaka tinan mo tambutso, A R Racing yan, par.
Oo nga, gar.
Grabe.
Ay, kagi, tanggal yung speedometer.
Oh, tanggal eh, no.
Hmm, baklas lahat.
Tanggal nga, eh.
Baklas lahat, is speedometer. Yung ulo niya, yung headlight.
Grabe, par.
Grabe, tanggal.
Ganda pa naman. Sinasayang nyo lang.
Ayun oh.
Sila nga yung magkakasama kanina.
Sayang naman. Sayang ang motor.
Kasi ano to mga lodi, yung ano, puro sila Kawasaki kanina dumaan sa over.
Ayun, E R. Austin Racing pa yan, mga tropang idol. Ayun oh, yung tambutso oh. E R.
May nag, mga, may mga nag-overshoot na rin doon.
Austin Racing, mga tropang idol.
So dito natuluyan sila sa taas.
Austin Racing, ayan oh.
Grabe.
Hindi na natin naabutan yung
Sayang naman, sayang ang motor, mga tropang idol oh. Ah, nagkalat yung mga ano oh. Ayun oh, nagkalat. Ito, nagkalat yung mga pairings, mga tropang idol.
one thousand.
Grabe, one thousand Ninja Kawasaki. Tropang idol, Kawasaki Ninja. E R Racing Kawasaki Ninja, Ninja one thousand. Ayan. Grabe. Yung mga tropang idol oh.
Yan dyan, oh. Yan, oh.
Sayang ang motor.
Truck ang anuan niya.
Truck ang kasarguhan.
Kasarguan niya.
Yun, isang truck ang kasarguhan kasi niyan eh. Kaya wasak talaga pag may kasarguhan ka. Ayun oh.